Okay? Swords. So, yun ang dapat ninyong tanda ang acronym na yun, ha? Siguro alam niyo naman ang spelling ng swords, no? Baka S-O-R-D-S. Kulang kayo ng isang letra. Okay, so, magsimula tayo. Letter S. So, ano yung... Uh, <coughs> excuse me. Ano yung... Uh, sa letter S na madalas na ginagamit din namin at pwede rin ninyong gamitin sa inyong matahanan? Ah, okay, meron ako dito, Una ay S sugar. Ay, teka. Ay, malakas salt. Ay, dito si sugar. Ha? Salt. Pero hindi ito ordinaryong salt. Hindi na siya magiging ordinaryong salt at magiging sacramental na siya kapag siya ay in-exercise at be By the way, mahalaga na 'yung mga gagamitin ay mga nabasbasan, preferably in exercise muna bago binasbasan. Kaya simulan natin 'no sa S salt. Um, kadalasan ito ay uh, ini-sprinkle sa mga corners ng bahay ninyo. Okay, konti-konti lang. Sa mga ilalim ng bedroom, oh bedroom. Ilalim ng bed pala. Ilalim ng bedroom. Baka ilalim ng bedroom, sala yun. Okay. Pero ilalim ng bed na no, pwede niyong ilagay. And usually, nakita ko rin na uh, effective na kapag naman binabangungot ang tao, uh, kukurut lang ng mga tatlong kilo, tapos kainin mo. Pag mo, may sakit ka na. No, pero konti lang. So, yung totoo, konti lang a pinch of salt and then kainin mo bago ka matulog tapos meron kang prayer na sasabihin para hindi ka bangungutin or you will not experience any nightmare okay so yun just sprinkle around the salt tapos uh, mamaya yung mga prayers ay uh, ilalagay natin sa uh, through QR code okay so S is salt hindi kailangan ng pepper okay kasi iba na yun iba na gagawin mo nun pag may pepper pa okay Next W. Okay, W uh, wala. Hindi, water. Okay? So, exercise blessed water. Okay, o, dito nakalagay na to sa container, no? Dito po kami kasi sa parish, meron kaming uh binebless na water. Uh, nilalagay namin sa isang banga para kung may gustong humingi, pwede naman. Kung may mga dala silang tubig, pinabless din, ina-exercise and bless. So ito, laging ready lang to rito. Pero ako personally, pwede rin naman, no, na yung potable water. Okay? Potable. Alam niyo, bisabi ng potable? Bisabi, nadadala. Potable. Hindi, portable yon. Potable, ibig sabihin, naiinom. <laughs> okay? Naiinom. Potable. Wala yung R, ha? Okay. Pero pwede rin, portable. Hindi nadadala mo yung tubig. Portable and potable. Okay. And when I say potable, talagang literally, you can drink the exercise blessed water. And sometimes, uh, for exorcism, pinaghahalo yung salt, pati yung tubig. Okay. So, paano gamitin? Well, kung paano nyo nakikita ginagawa ng pare pa nag-house blessing, uh, around the home, ini-sprinkle ito, syempre. Okay, tapos, uh, kahit sa labas ng tahanan, okay, you can use the exercise bless water. Ah, rinig niyo yan? Ah, may misa, no? Ganito okay. Ganto kami dito eh. Nagmimisa kami. Kasi kami eh, uh, katoliko. <laughs> okay. So alam niyo katoliko kami, no? Bless water. Oh! ay ah, ito, isa sa mga paborito ko to. And, olive oil, or shall we say, extra virgin olive oil. Evu. Okay? So, uh, hindi nyo ito makikita kung saan, ano? Goya Organics. Kaya, Goya. Baka naman. Okay. Um, alam nyo, sa grocery store kasi maraming mga olive oil na... Ah, dali, consecration nyo tayo. No? Pero kailangan maraming mga olive oil na naglalabasan pero ako na-discover ko ito at na-research ko rin na isa sa mga top uh, five uh, olive oil brands in the whole world no? siguro during the time na na-research ko and uh, kasi para sa akin mas maganda kung talagang authentic na extra virgin olive oil No kaya ito tinitipid ko ito okay. At uh, dinadala-dala ko rin sa mga exorcism ko. Pero minsan ay nire-require ko rin yung may ari ng bahay na bumili ng kanya extra virgin olive oil. No? But this, I, uh, I bring this especially uh, kung uh, halimbawa, uh, talagang alam ko na matinding kalaban kalaban halimbawa sa tao. No? Kasi para sa akin, yung olive oil, uh, nagtatagal po dun sa lugar Do sa mga karanasan, yung mga ibang tubig na tuyo na, pero yung oil, kapag tin race sa pinto, sa bintana, sa mga walls, mirrors, o sa mga figurines, uh, they stay. No? Nagtatagal. Kaya isa sa mga paborito ko ang exercise blessed oil. So, pwede rin po kayo magkaroon ng exercise blessed oil. Nabawa, yung mga bata, ako sino man na uh, afflicted. You can trace the sign of the cross dun sa forehead nung afflicted na mga bata bago matulog. No? Para din tulong na sandata laban sa masamang spirito. So, pwede pong gamitin sa tahanan, gaya na nasabi ko sa pinto, sa mga bintana, dingding, at kahit sa mga salamin. Okay? Okay, so extra virgin olive oil. Alam ko, maraming magtatanong dyan, Pater, baka ibang oil pwede? Well, kung makakakita naman ang olive oil, mas maganda. Pero kung wala talaga, then, uh, pwede naman yung ibang klase ng oil. Okay? Pero, we highly recommend extra virgin olive oil kasi yung mga krisim oil na ginagamit sa binyag, sa ordination, sa kumpil, olive oil yon Tapos yung oil for the sick, olive oil din yun, no? So, abis ito na talaga ginagamit ng simbahan. Okay? So nasa na tayo Letter R Tama ba? Pang-apat ano? Letter R Siguro sasabihin niyo Rosary Well, mamaya pa yon, Pwede no? But As an exercise, I find it very uh, effective Na gumamit ng Letter R Relics Okay, hey, relics Pero relics ng saints ha? Yung mga canonized saints Na tinuturing ng mga Bayani ng simbahang katolika Kasi Baka isipin niyo, Uy, relics daw yung mga ashes ng mga namatay na kamag-anak natin. De, wag yun. Hindi pa sila santo. Okay. Kung magiging santo, sige. Pero sa ngayon, ay we recommend yung mga relics ng mga banal na kinilala ng simbahan katolika. Well, hindi naman tayo lahat talaga posible magkaroon nito, no? But, ako bilang exorcist, uh, kailangan ko ito and I find it very uh, effective, no? So I have here a relic of uh, the rock from the cave where Saint Michael the Archangel appeared during the 5th century. So isang rock ito sa cave sa ilalim, okay? Monte Gargano, Ngayon sa Italia. Sa Italia, Monte Gargano. Huh? <laughs> Tapos, sa uh, bababa kayo ng masyadong malalim doon. Then, may chapel doon sa pinaka-cave na yun kung saan nagmimisa. And uh, ito may nagbigay sa akin for exercise purposes, no? Uh, Rock of St. Michael, kung tawagin. At may papeles po ito, ibig sabihin na uh, authentic, okay? So I find this effective also against uh, the evil spirits, no? And uh, I'm also privileged to have, um, for public veneration din po ito, no? Yung uh, relic po ni St. Padre Pio na binigay sa akin ng kanyang kaibigan no si Father Ermelindo de Capua nung siya'y nabubuhay pa the last time I visited uh, San Giovanni Rotondo in Italy doon po sa sanctuary ni Saint Padre Pio and ito pong cloth na to ay uh, yung uh, pinangpahid po sa stigmata ni Saint Padre Pio so this contains the blood and the water from Padre Pio. Okay? So I also find this very effective. Na to relic na to. I also have the relic of St. James Galgani. No? Wala lang dito. Andun sa kwarto. Hindi ko na makaiwanan. Pag para kunin pa yun. No? Pero hindi ako nagbibiro. Meron ako. No? Um, nanggaling din sa katawan niya. And, uh, yun, pinakilala ko naman sa Gemma Galgani, di ba? Isa sa mga mystics passionists. No? So, yung po yung mga ginagamit ko against uh, evil spirits uh, during exorcism sessions. Okay? So, relics. Now, uh, D, devotional images. Ayan. tingnan nyo na lang, no? devotional images. Pag sinabi mong devotional images, ito yung mga bagay na nagagalit ang mga ibang relihiyon sa atin. Eh. No? Kasi may mga imahin daw tayo, may mga ribulto. Pero siyempre, para sa atin po, dahil nagkatawang tao ang Diyos sa katauhan ni Kristo, ay ang Diyos ay nasimulang makita, mahawakan, no? naakbayan nila. Kaya, dun po nanggaling nga ating debosyon sa mga imahen. Because God, or the Word, was made flesh. Okay. Kaya po, meron tayong mga representations ng ating mga uh, pinararangalan sa langit. So, ano yung mga devotional images na dapat meron kayo sa bahay nyo? Para po mas uh, protectado rin. So, i-check nyo ho yung bahay ninyo, no? Una, siguro yung mga images ng mga santo. Kita nyo ito nasa kanan ko. Huh? St. Joseph, the terror of demons. Okay? Yan. St. Joseph, terror of demons. Kung mo lang yung lili na yun, ano, si Simple Simple, panuhog pala yun, ng lalamuna ng Diablo. Okay? Saint Joseph, Terror of Demons. Some of you siguro, yung mga, o oh, Padre Pio. Eh? Image ni Padre Pio. O dili kaya, mga image ng mga uh, santo na paborito ninyo at mga patron ninyo, Saint Therese of Lisieux. Kaya yung titulo ng parokya ninyo, hindi ko yung titulo. Hindi ko yung titulo. Eh? Yung title, ngayon, titular po ng parish nyo. Baka sabihin nyo, naku, pa pahiram nga ng titulo. ng lupa, hindi yun, hindi yun. Uh, yung santo na patron na, ng inyong parokya, no? Magkaroon kayo ng mga imahe sa tahanan ninyo uh, para po yung infestation ay eh, maiwasan din. So, aside from the images of saints, you can also have images of angels. Di ba, no? O yan. Okay? Saint Michael, at, teka ha, tatlo lang ang ating kinikilala ulit ha Michael Gabriel Rafael Michael Gabriel Rafael dati may nagtanong Father bakit iba yung nakalagay sa screen Michael Gabriel Rafael ang sinasabi mo Miguel Raphael at Gabriel ay pareho din ay yun masyado kang ano yun masyado namang mga uh, stricto huh? okay so yun lang po ang kinikilala so aside from images of saints images of angels. And then, siyempre, wag mawawala ang imahin o larawan ng Berheng Maria. Okay? Marami na mga Marian titles. Eh. Dito sa kanan ko, may favorite, Our Lady of Guadalupe. No? At tinan nyo yung mga ibang imahin pa ni Maria. Okay, yan. Kirk, ha? Kirk. eh sa Guadalupe, Fatima, Lord. Ayun. Ano pa ba? Marami kayong mga alam diyan. Perpetual Help, no? Immaculate Heart of Mary. Basta kahit anong Marian image, Marian uh, picture, eh, ay duhin lang na si Maria 'yon. Okay? Ano pa? So of course finally, the image of a devotional image of our Lord Jesus Christ, Okay? So marami rin mga paborito tayo mga imahe ni Kristo, nandiyan yung Christ the King. Nandiyan yung Divine Mercy, o oh, Sacred Heart, and one of my favorites, Santo Nino. Ayan. Okay? Eh? Santo Nino. Ako ang Santo Nino. Ayan. Hmm. Nasaan iba niyata ako ah? Ulit nga. So, yung Santo. <laughs> hmm. So, images ng Panginoong Jesus. Tika <laughs> Para may sani ba ko? Pero hindi ko sumasani ba nyo sa? Nagbibiro lang ako. Eh? Okay? Kasi yung kwento yun eh. Ako ang santo pa Pahingi ng kinde. Sabi, bakit kinde? Kasi santo Niño di Cebu. Pastilan. So weird. Oo, <laughs> oh, naiba na yung accent niya. Okay, di ba? Eh? Okay? At ingatan po yung mga santo Niño, Bakit? Kasi may mga nanlilin lang dyan. May mga imahin na santo ninyo na may mga pampaswerte. Yung bang may mga pera sa paanan, wag na wag nung bibili yung mga ganun, ha? Ano mang imahin na may mga pamahiin, ay hindi rin po pwede. Okay? So that's the letter D. Devotional images. And finally, sacred objects. Yan. Sacred objects. So pwede kayo magkaroon ng ganito rin sa tahanan nyo sana. No? Sana po nahahalata ninyo na nililinis natin yung bahay nyo. Ha? Kaya kung hindi ko man banggitin yung mga nandyan pa sa inyo, may sabihin, maka hindi ko kailangan talaga yun, lalo na mga pinaniniwalaan yung mga, mga uh, elepanteng nakatingala, bagwa. Ayoko, basta yung may mga nakasabit-sabit sa mga kisami dyan na, uh, ay, padre, pag tumunog yan, pera, papasok. Alain mo. Tsaka yung mga pusang kumakaway, Hmm. Palakang may kagat na coin. tagalin yan. Mayroon pa yung mga arwana, no? Arwana ba yun? Yung malaki isda na ganyan. Tapos, yung mga ibang mga, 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 animals na year of the ganyan. Year of the ganyan. Okay? So, hindi ko ho uh, binabanggit yun. Kababanggit ko nga lang, eh, no? Pero ibig sabihin, hindi ko nire-recommenda. Okay. So, sacred objects. So, ano yun na ginagamit naman sa iyo? Una, you can have exercise blessed candles. Candle. Okay? At alam nyo po, kapag in-exercise at binilis yung candle, kahit kung hindi sindihan, sa dasal po kasi, kahit sa, kung saan ito nakalagay, ay napoprotektahan po yung kwarto and even the whole house. Okay? So, exercise blessed candles. Ano pa? I also have here exercise blessed yung para, para po sa incense. Incenso. Mm. Okay. Sa magaling ito. Rome. Rome blood. Hindi. <laughs> Jerusalem mo ito. Galing sa Jerusalem. Okay? So, exercise blessing din ho ito. Kaya ginagamit ko rin po, lalo na kung matindi yung uh, uh, manifestations, no? So, you can also have exercise blessed incense. Lalagyan nyo lang sa, sa uling po. Tapos, yun na. Okay? Ano pa meron tayo dito as ah, sacred objects? Okay. Of course, the Holy Rosary. Okay? May nagtanong sa akin, Father, pwede bang ikwintas yung rosary? Well, kung gusto mo ikwintas, di magdasal ka ng gumaganon. Okay? Pero hindi talaga yung kinukwintas. Okay? Mas maganda, lagay mo sa bulsa mo, o kung meron ka lalagyan nito, tapos dasalin mo. At binabalaan ko kayo, hindi ito mga anting-anting, no? Nang gagano, sorry, sorry, matakot ka. Hindi po ganon, eh. Okay? Mas effective po laban sa masamang spirito, yung pagdarasal nito, no? It is blessed, yes. In itself, it has a blessing and a grace. But the praying of it, okay, is much more effective against the evil one. Uh, meron din ako ditong scapular. So sa mga nag wear sa inyo ng scapular, okay yan. Okay? Uh, huwag niyong tatanggalin as much as possible para masakal kayo. Hindi, hindi, hindi naman. Para ha, maprotektahan din kayo. But make sure it is blessed, no? Scapular. Okay? Benedictine medals and Benedictine crosses. Okay? Okay, I am wearing one. At uh, kung meron kayong sinusot na plain Benedictine medal lang, okay lang din yan Maganda yon. Okay? Meron po akong kaibigan, shout out kay Ronnie Season ano, na meron siyang Benedictine medal na ang kabila ay St. Anthony of Padua. Sabi ko, wow, sabi ko, ganda nito, lakas ah. Dalawang santo, Antonio de Padua at uh, Saint Benedict. Okay? So, if you are wearing one, have it exercised and blessed. Mahalaga po yan. What else? Sacred objects. Of course, the Holy Scriptures. Ah uh, I have here the Word on Fire Bible. Okay? Galing po sa version ng NRSV. Yung po, Catholic edition po yon, no? New Revised Standard Version. Okay? So, sana po may Bible po sa bahay ninyo, no? Tinan nyo kung may Bible kayo. At uh, kung mali ka, bok po nasa nyo. Ibig sabihin, hindi ko nagagamit. Hindi ako ng magandang kasabihan sa Bible, ha? Sabi ng professor ko, ang Biblia'ng sira-sira ay tanda ng buhay na kaaya-aya. Uh, Isobi, kaya sira-sira, ginagamit. Okay. So, your Bible, the Word of God, okay, ay matbisang pananggalang laban sa masamang spirito. Okay. Um, the exercise, blessed bell. Yan. okay? Bell. Uh, shout out kay Father Nante Tolentino kasi sa kanya galing ito. Uh, tinanong niya ako, Pader, anong gusto mong pasalubong galing sa Mexico, sa Guadalupe? Well, anything from Guadalupe. At napaka-providential naman. Napaka-palad uh, ko ko sapagkat ang nakuha niya isang bell na may image ni Our Lady of Guadalupe and the crucified Jesus po dito. No? So I use this for exorcism kasi takot din ng Diablo sa tunog ng bell, lalo na kung ito ay exercise blessed. At kapag bagong taon, imbis na paputok ang gamitin, ito po ang pinapatunog ko. Exercise, blessed, bell. Okay? And finally, of course, huwag mawawala ang crucifix sa inyong bahay, sa inyong kwarto, sa inyong cubicle. Okay? Kailangan, meron po kayong crucifix. Tinan niyo po ang inyong tahanan. Kung walang cross dyan, aba, mag-isip-isip ka. Ano bang simbolo ang iyong sinasampalatayanan? Okay? So, crucifix. So mga kapatid, yan po ang uh, swords at ang ating uh, pananggalang laban sa masamang spirito and against infestation. If you have these things, kahit na hindi kumpleto, of course, yung faith ninyo, napakahalaga no? pa rin. No? And as promised, no? Uh, tinan nyo lang po itong QR code na to. Okay? Dito po. Tinan itong QR code na to. Okay? Tama ba yung kamay ko? Ayaw ko, hindi ko alam kung saan ilalagay ni Kirk yan. Okay? scan nyo lang po yan. And it will uh, direct you doon po sa prayer na pwede pong dasalin ng head of the family or anyone in the family before using the sacramentals. At narito rin po uh, yung inyong mga dadasalin, uh, cleansing prayer, no? protection prayer, and of course, St. Michael prayer para po pagsas pagsasagawa ninyo ng inyong deliverance session. So, sana po ay uh, kahit pa paano ay may natutunan po tayo ngayon at naging tulong po kami para kayo po ay uh, may adya sa anumang infestation. Pero, lagi nyo pong tatandaan, kaya po na sinabi ko, bakit po may infestation? Panlilin lang din ang infestation, uh, ulitin ko lang. Bakit? Kasi, ginagawa ng Diablo, mag-focus tayo doon sa mga naroon sa bahay. Pero ang totoo, ang problema pala ay nasa ating mga tao. So we have to search into our hearts and look deep within. E baka hindi naman yung bahay ang problema. Baka yung tao mismo. Dahil ang naninirahan ay na makasalanan. And look at the state of your soul. If you're not in the state of grace, and then, nandun ang problema. No? Kung baga, dinadivert lang tayo ng Diablo na, oh, mag-focus ka sa bahay. Para isipin mo, ito ang problema. Wala sa'yo ang problema. But the truth is, nasa tao pala ang problema at sa kanyang kaluluwa. So, ang pawalin lang. Nanluloko ang Diablo, no? Pero pag ginawa niyo po ito, kailangan ng puhunan natin ay tapang. Huwag matakot. Dapat ang Diablo ang matakot sa atin. Okay? So, magpatuloy po tayo ng ating uh, discussion on extraordinary demonic activity. So, yung una po ay infestation. Ang pag ng demonyo sa mga bagay, sa mga lugar, at sa mga hayop. Ngayon naman po, medyo palalimin po natin. No? Uh, hindi na po sa mga bagay, hindi na sa hayop, at hindi na rin sa mga lugar, kundi sa tao na, sa tao, sa atin, na mga mahal ng Diyos. Kaya, ang susunod po na uri ng tinatawag na extraordinary demonic activity ay yung tinatawag na oppression. So ulitin natin, oppression. Ano yung oppression? Uh, oppression, isang demonic activity or attack on a victim's exterior life. Kaya yung panlabas na aspeto ng buhay ng tao. At ano-ano yung mga tinatawag na mga panlabas na aspeto ng buhay ng tao? na paborito ng demonyo na ginagabala, ginugulo, no? Tinan natin po yung uh, mga iba't ibang mga pagkakataon na nagiging uh, pintuan ng Diablo para siya ay uh, makapasok sa ating buhay. Una na po ay yung kalusugan. Bodily health, no? Yung health ng tao. Alam nyo, minsan... Uh, merong mga pagkakataon, may mga pasyente at uh, may mga uh, biktima na magpapadoktor, magpapatest, kasi may mga nararamdaman sila, may mga complaint sila, no? Pero, pag lumabas yung results, wala naman. Negative. Sa anumang uri ng karamdaman. Pero may mga hindi mga na nais na mga sakit sa katawan, no? So yun, no? Uh, pag ganon, kadalasan we resort to uh, the spiritual problem of the victim pagkatapos na ang doktor ay walang makitang dahilan kung bakit siya nagkakasakit. So inauna, no? Ah, uh, one uh, source of oppression is the bodily health na wala makitang doktor, ang wala makita ang mga doktor na dahilan kung bakit may sakit may mga karamdaman pa rin sa kanyang sarili. Kaya, we conclude sometimes na the devil attacks our bodily health, yung kalusugan. Okay? So, isa na yun.